Good morning, good morning, good morning. Dito ulit tayo sa corniche. Ah, subukan ulit natin. Baka makachamba ulit tayo. Set up muna tayo ng, ng babad. May mga nakikita akong ano, nanginginain sa gilid-gilid, mga ano yan, mga bakuko, tsaka malakapas. Set up natin itong pangbabad natin bago tayo mag uh, ajing-ajing para sa bugiw. Ito munang pangbakuko ang set up natin. Ganda ng view, oh. Uh, mainit-init pa rin. Sarap pawis ang konti. Ayan. Nagbike. Nagbike kasi ako kaya pinawisan na. Sarap. Kaysa naman magtulog-tulog lang sa bahay. Dito na tayo. Magpapawis konti. May pang-ulam pa. <clears throat> Walang trabaho. Ito muna, hanap ng ulam. Hindi puro tulog-tulog lang. Mm. Lalagyan ko ng supot-supot. Ang bakoko natin. Tapos, ang pain ay hipon. Babad lang naman to eh. Bait and wait. Tingnan natin kung may kakagat habang nang huhuli tayo ng bugiw. Yung ating pain na hipon. <clears throat> Ikot ng camera ko.
Maayos ang oh. Oh. Ano nangyari? Nako. Yari, naiwan pala yun. Eh. Eh, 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 eh. <laughs> Naiwan ko pala yung hipon. Ano ba yan? Subukan din natin itong Subukan din natin ang kubos kung kakagat yung mga bakuko na yan. Dito binababad lang sa tubig to. Saka mo piga-pigain. Ano na ulit, parang minasa na ulit. Ay nako. Naiwan ang hipon. Ah. Naikarga ko yung hipon. Ubos lang pala yung naikarga ko sa bag ko. <clears throat> Ganyan mo lang yun eh. Piga-pigain mo lang na ganyan hanggang sa maging parang harina ulit siya. Maging dough. Pag naging dough na yan, pwede nang ilagay sa sima. Yung iba, hinahaluan pa nila ng ano, harina para maging mas malagkit. Ako, ganyan lang. Wala akong harina eh. Piga-piga lang. Konting tubig pa. Hinay-hinay lang. Maubos ang inumin mo. Yan ang inumin. Hindi pa nakakakuha ng tubig sa dagat. Para may panghalo sa harina. Ubos. O, di ba? Parang ano na siya ulit, oh. Malagkit na. Yan ang ipapain mo ngayon.
Yan. Bilugin mo lang, saka mo ilagay sa sima.